Ipinagtanggol ni House Speaker Martin Romualdez ang House Quad Committee laban sa mga kritiko. Giit niya, hindi papayag ang Kamara na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Dahil unti-unti na natin nakikita ang liwanag at katotohanan, asahan natin na lalo pang titindi ang pag-atake sa ating institusyon, subalit hindi tayo matitinag. Hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan.
Ganyan sinalag ni House Speaker Martin Romualdez ang mga kritiko ng House Quad Committee. Giit ng liderato ng Kamara, hindi magpapatinag ang komite para manaig ang katotohanan at hustisya. Sa Huwebes, nakatakdang ipagpatuloy ng Quadcom ang pagdinig kaugnay ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Muling inimbitahan ng mga kongresista ang dating presidente. Umaasa silang haharap na siya lalo pat nagsalita na rin naman si Duterte sa Senado ukol sa issue. Giit ni Speaker Romualdez, walang makapipigil sa joint panel sa kanilang pagdinig, lalo pat nasa tamang landas naman sila.
In this house of the people, we are on the right side of history. And make no mistake, no matter the challenges, no matter the opposition, we will stand our ground. Sa mga nagtatangka na pigilan tayo sa paghanap ng katotohanan at katarungan, ay isa lamang ang sasabihin ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay sa masamang hangarin ninyo.
Lahat ng ito, sinabi ni Romualdez sa kanyang talumpati sa pagbabalik sesyon ng Kongreso kahapon. Bukod dito, ibinida rin ng House Speaker ang mga tagumpay ng Kamara.
As of October thirty-one, twenty twenty-four, sixty-one national laws and sixty-two local laws were enacted. nineteen measures await the President's action, five conference committee reports were ratified, and seven hundred sixty-five House bills, both national and local, were approved on third reading and are now pending Senate action.
Maging si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior naman, pinuri rin ni Speaker Romualdez, lalo na sa kanyang pagpirma sa ilang mahalagang batas, tulad na lang ng para sa kapakanan ng mga magsasaka.
With the passage of R A number one two zero two two, or the Anti-Agriculture Economic Sabotage Act, we are taking significant steps to protect our farmers from unscrupulous traders who exploit agricultural smuggling, profiteering, and hoarding.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.